Biglang bumuhos ang malakas na ulan nang nagsisimula na silang bumaba ng bundok. Napilitan silang huminto at sumilong sa mayayabong na punong kahoy. Giniginaw na hinapit ni Selene sa katawan niya ang suot na waterproof jacket. It was their fourth day on the trip, and she could not wait for it to be over. Kung gaano siya ka-excited nang pupunta pa lamang sila, eh mas lalo siyang looking forward na makauwi na. Naiiling na napangiti siya nang marinig ang reklamo ni Pam dahil hindi natuloy ang pagpapakuha sana nito ng litrato. At least ito, simpleng ulan lamang ang kinakainis. Maliban doon, talagang nag-enjoy ito sa adventure nila. Samantalang para sa kanya, disaster na yon simula pa ng sandaling malaman niyang kasama nila ang lalaking ngayon ay labis na niyang kinamumuhian. Hanggang ngayon nagngingitngit pa rin ang kalooban niya kapag naaalala niya ang pang-insulto nito sa kanya. Pagkatapos ng gabing yon, siya na mismo ang umiwas na makipag-usap kay Matt para wala nang masabi ang dirty-minded ng kapatid nito. Hindi na rin muling lumapit sa kanya si Darian, ngunit sa tuwina nakikita niya at nararamdaman ang nakasunod na tingin nito sa bawat kilos niya. "Oh look! A rainbow!" Napamulat siya nang marinig ang sinabi ng isa sa mga kasama nila. Ang malakas na ulan, naging ambon na lamang. Unti-unti na ring sumisikat ang araw sa kanina lang ay madilim na kalangitan. And an enormous, sparkling rainbow arc from somewhere on the mountaintop above the horizon. Ang lahat ng mga kasapi sa expedition ay umalis sa pwesto nila sa gilid ng bundok. Pababa ang bahaging yun at mula roon tanaw na tanaw ang bahaghari at ang nakakalulang tanawin sa ibaba. The sight was breathtaking. They could have been standing on the edge of the world. "Buhay na buhay ang mga kulay, ano?" Humahangang saad ni Pam. "Pwede ko kaya kunan ng picture yan?" Tanong nito na lalo pang lumapit sa gilid habang hawak ang kamera na nakasukbit sa leeg nito. Kasabay ng warning shout ni Darian mula sa kanilang likuran ay ang paggalaw ng lupang kinatatayuan nila. Kunot noong napatingin si Selene sa lupa at bigla ang pagsalakay ng kaba sa dibdib niya nang makitang gumuguho ang lupang tinatapakan nila ni Pam. "Pam!" Nanlalaki ang mga mata na sigaw niya nang marinig ang pagtili ng pinsan at makitang mahuhulog na ito pababa ng bundok. Patakbong lumapit siya, ngunit bago pa niya mahawakan ang kamay nito upang mailigtas, ay tuloy-tuloy nang dumulas ito pababa sa bangin. "Pam!" Hintakot na sigaw niya. Ilang segundo lang bumigay na rin ang lupang kinatatapakan niya. Maririnig ang tila echo na pagtili nila ni Pam habang nahuhulog sila sa napakalalim na bangin.
"Celine! Can you hear me?" Unti-unting iminulat ni Celine ang namimigat na mga mata nang marinig ang tila malayong tinig na yon na tumatawag sa kanya. Nang subukan niyang gumalaw, napaungol siya nang maramdaman ang pananakit ng buong katawan. Kunot noong napakurap-kurap siya nang biglang pumatak sa mukha niya ang tubig. Ito ay nanggagaling sa mga basang dahon. Tuluyan siyang napamulat nang maalala ang huling pangyayaring nagdaan, ang pagkahulog nila ni Pam. Ibig sabihin nakaligtas pala siya. Posible kayang nakaligtas din ang pinsan niya? Yun ang tanong na kaagad pumasok sa kanyang isipan. Nang tangkain niyang muling kumilos, nagulat siya nang maramdaman ang tila pag-ugoy ng bagay na kinalalagyan niya. Patihaya siyang nakahiga sa pinakadulong bahagi ng isang nakahiwalay na sanga ng punong kahoy. Nakalaylay ang kanyang mga paa at tanging ang upper part lamang ng kanyang katawan ang nakasalo. Habang tinitingnan niya yon sa gilid ng kanyang mga mata ay nakikita niya ang isang ilog na may napakalakas na agos. "My God!" Nanginginig na nasabi niya habang nanlalaki ang mga mata. Naluluhang napapikit siya. She was terrified now to make a move. Pakiramdam niya kahit sa munting paghinga lang niya, mababali na ang sangang kinalalagyan niya. "Celine! Naririnig mo ba ako? Are you hurt?" Gulat na napamulat siya nang marinig ang malakas at pamilyar na tinig ni Darian. What she saw gave her a glimmer of hope. He was almost directly above her and only 8 feet or so away. Nakalambitin ito sa isang makapal na lubid na nakaladlad mula sa itaas. Unti-unti itong bumaba at halos nasa ituktok na ng punong kinaroroonan niya. "Please, help me." Gumaralgal ang tinig na saad niya. "It's all right. I'll have you safe in a couple of minutes." Puno ng assurance ang tono nito. Nanlaki ang mga mata ni Celine at marahasan na hugot niya ang paghinga nang marinig ang pag-ingit ng sangang kinapapatungan niya na para bang mababali na. "Oh my God, I'm going to fall!" Hintakot na sigaw niya nang gumewang pababa ang sanga. "No, please, don't panic. Matibay ang mga sanga ng punong to at hindi basta mababali. Just hold on tight." Sabi nito na maingat na humahakbang palapit sa kanya. "Iaabot ko ang kamay ko sa iyo. And I want you to hold on to me, okay? Come on. I promise, I won't let you fall." Kahit natatakot, alam niyang wala na siyang pagpipilian. Huminga siya ng malalim, na pilit niyang iniaangat ang katawan at mabilis na hinawakan ng dalawang kamay ang nakalahad na kamay ng lalaki. "It's okay, I got you," nakangiting sabi nito. Nang magkalapit sila, ipinulupot nito ang isang kamay sa bewang niya at parang walang anumang binuhat siya hanggang marating nila ang pinakakatawan ng malaki at matandang punong kahoy na yon. "Mabuti na lang hindi ka mataba."
Hindi niya mapigil ang tawa kumawala sa bibig niya, but it felt good to be able to laugh. It was like affirming that she was still very much alive. Ngunit kasabay nun ang pagkawala ng kanina pang tinitimping emosyon. Hey, you don't have to cry. You're safe now. Maraming salamat. Si Pamela nga pala, kumusta siya? Nasaan na siya? Nag-aalalang tanong niya. Don't worry about her. She's safe just like you. Mas nauna namin siyang na-rescue dahil mas mababaw ang kinabagsakan niya. Oh, thank God. She's up there now with the rest of the group and possibly getting medication for her injuries. How about you? Wala ka bang nararamdamang bali sa anumang parte ng katawan mo? No, I'm fine. Are you sure? You still look a bit shaky, but it's understandable after what you have gone through. Kami ring lahat, nagpanik sa nangyari. Umuulan kasi kaya lumambot ang lupa. I should have made an early warning for everybody not to get too close to the edge. Huli na nang mapansin ko kayo ng pinsan mo. It was really sheer luck na sumabit kayo sa mga puno at hindi tuloy-tuloy na nahulog sa ibaba. I'm sorry, we should have been more careful. No, you don't need to apologize. Sometimes, unexpected things really do happen. Ang mahalaga, pareho kayo ligtas ng pinsan mo. Kinuha nito ang cellphone na nasa bulsa ng pantalong suot nito. Pinindot nito ang mga numero ron at nakipag-usap sa kung sino mang tinawagan. Yeah, I got her. She seems to be okay. No serious injury. Yes, we'll go as planned. Magkita-kita na lang tayo dun, okay? Pinatay na ni Darian ang cellphone at ibinalik yun sa bulsa. Come on, we'd better get down from this tree. Bakit? Hindi ba nila tayo iaangat pataas? Nagtatakang tanong niya nang makitang unti-unti nang tumaas ang lubid na ginamit nito sa pagbaba. Noon din niya napansin ang malaking backpack na nakasukbit sa mga balikat nito. No, I'm afraid not. Aside sa fact na hindi magandang kondisyon mo para gawin yun. Masyado pating mabuhay ang lupa sa itaas at delikado kung magtatagal pa sila ron. So the two of us are going to take a different route here. Luckily, I know exactly where we are. Ano? Sa isip ay nasabi ni Celine. Ibig sabihin magkasama sila ng binatang ito nang silang dalawa lang sa loob ng isang araw. Tumatanggi ang kanyang kalooban pero naiintindihan niya. At sa isang banda, dapat siguro kalimutan muna niya ang galit na nararamdaman. Sa ngayon, malaki ang kanyang utang na loob kay Darian. Napabuntong hiningang tumango siya at tinanggap ang kamay nito. Dahan-dahan silang bumaba sa puno. You're soaking wet. Here, palitan mo muna yung mga basang damit mo. Mas mahirapan tayo kung magkakasakit ka. Dito? Magbibihis ako dito sa harap mo?
Saglit na gumuhit ang isang nakakalokong ngiti sa sulok ng mga labi nito. Ngunit kaagad ding naging seryoso ang ekspresyon nito. "Why? Gusto mo ba nakaharap ako? Of course, I can always turn my back if you'll just ask me politely. But don't worry, your virtue's safe with me. At isa pa, wala namang ibang tao dito para mahiya ka pa." Napatiim-bagang na nahablot niya na kinuha ang t-shirt dito. This man really had a talent of provoking her. "Thank you. Ito lang ang kailangan ko. Hindi magkakasya sa akin yung pantalon mo." Napatalikod na hinubad niya ang putikang jacket na kahit naturang waterproof ay na-penetrate pa rin ng tubig. Nabasa na rin tuloy ang red sleeveless turtleneck na pangitaas niya. Tanging ang itim na panloob lamang ang itinira niya. Wala na siyang pakialam kung nakatingin o tumalikod man ang binata. Mabilis na sinuot niya ang gray t-shirt na pinahiram nito. Nang muli siyang humarap, nakita niyang hawak ng binata ang isang medicine kit. "Kailangan magamot yung mga galos mo." Habang kinukuha ang bulak, alcohol at betadine mula sa lalagyang hawak nito. "Come here. Let me see those scratches." "Salamat, but I can manage. Ako na lang ang gagamot ng mga sugat ko." "Well, stop being stubborn. Tayong dalawa na lang ang nandito. Wala na tayong maasahan kundi ang isa't isa. And whether you like it or not, you're now dependent to me." "Well, you don't have to sound so smug about it." Naiinis na bulong niya. Sa huli, wala ring nagawa si Selene kundi ang hayaan nang ito ang gumamot sa mga galos niya. Pinilit niyang umakto ng casual. Kahit nang totoo, nanunumbalik ang pagkailang na nararamdaman niya tuwing magkalapit sila. Pinagmamasdan niya ito sa ginagawa. Nang biglang mag-angat ng paningin si Darian, nahuli nito ang pagtitig niya. She felt a fluttering sensation at the pit of her stomach. Nang hindi na niya matagalan ang nanunuot ng mga titig nito, napalunok na nagbaba siya ng tingin. "You have a small scratch over here." Mahinang sambit nito na marahang idinampi ang hawak na bulak sa itaas na bahagi ng pisngi niya. "Salamat." "How many times are you going to say thank you? What if I say, I want a different thank you right now?" Malamlam ang mga mata nitong nakatitig sa mga labi niya. What do you mean?" "I mean this." Sabi nito na pabiglang kinabig ang kanyang mukha palapit sa mukha nito at mariing siniil ng halik ang mga labi niya. It was not a polite thank you kiss. It was hard and deep. Sinamantala nito ang pagkakabuka ng bibig niya. Napapikit siya at napakapit ng mahigpit sa mga braso ng binata. Malakas na huni ng isang malaking ibon ang nagpagulat sa kanila. They both froze and broke guiltily apart. Ilang sandaling nagkatitigan. Napapikit na nakagat niya pang ibabang labi. My God, how could she respond to him like that? Ngayon tiyak na mas lalong bumaba ang pagtingin ni Darian sa kanya. Gustuhin man niyang magalit dito dahil sa ginawa nitong paghalik sa kanya, ay mas lamang ang nararamdaman niyang galit sa sarili.
Napahugot ng malalim na paghinga si Selene. Hindi niya mababawi ang nangyari. Napilitan siyang muling humarap sa lalaki nang marinig ang pagtikhim nito. "I think we'd better move on. Malayo pa lalakbayin natin," sabi nito sa malamig na tinig. Mariin namang napamura si Darian sa isip. What possessed him to kiss her like that? Ang galing niyang akusahan si Selene at insultuhin. Gayong mas masahol pa ang ginawa niya. Ngayon lang nangyaring nagpadaig siya sa pagnanasa. Pero kailan nga ba nalagay sa huwisyo ang utak niya pagdating sa babaeng ito? Kanina nang makita niyang nahulog ito sa bangin, talagang tumigil sa pagtibok ang puso niya. Noon lang siya nakaramdam ng ganong klase ng takot at pag-alala. Kahit gaano pa niya pairalin ang katinuan, nananaig pa rin ang damdaming hindi niya gustong bigyan ng pangalan. At ngayon, pansamantala lang din ang kanilang pagsasama. "Nagugutom ka ba?" Nagulat si Selene mula sa ginagawang paghampas ng hawak na patpat sa mga nadadaanang ligaw na damo at halaman nang marinig ang tanong na yun ni Darian. Ngayon lang ulit ito nagsalita. Mula pa kaninang nag-umpisa nilang binaybay ang daan patungo sa gravel road. "Ang totoo, kanina pa ako nawiwiwi." Hindi niya napigilan pag-amin. "Bakit hindi ka nagsabi? Kanina pa sana tayo huminto. Mahirap pigilin yan. And now that you mentioned it, I think I also have a call of nature to attend to. So, you go that way, and I'll go this way." Nangingiting sabi nito na itinuro ang magkaibang direksyon. "Basta, tingin-tingin ka lang sa mga ahas, okay? Mahirap namang habang nakasquat ka, may ahas na pala sa likuran mo." "Oh, shut up!" Napairap na sabi niya at humakbang na patungo sa direksyong itinuro nito. Habang naghahanap ng magandang pwesto, nangingiti rin ang dalaga. Nai-imagine niya ang sinabi ni Darian. Hindi niya alam na may sense of humor din pala ang mokong. Nang kapwa na sila nakabalik, ipinasya ng binata na magpahinga muna sila. Malayo-layo na rin kasi ang nalalakad nila. "Mamaya lang, lulubog na ang araw. May alam akong old lodging camp, malapit lang dito. Doon tayo magpapalipas ng gabi. Bukas pa siguro ng tanghali tayo makakarating sa lugar na sinasabi ko eh." "Ano bang dala mong makakain dyan?" Interesadong tanong niya nang maramdaman ang pagkalam ng sikmura. "I have some crackers, bread, fruits, and some canned goods. May dala din akong kanin, but I think it's better if we save it for the supper later." Ipinakita nito sa kanya mga yon. "Crackers na lang ang kakainin ko. Have an apple too." Iniabot nito sa kanya ang prutas. Tinapay naman ang nilantakan nito. Habang kumakain, hindi maiwasan ni Selene na ikumpara ang itsura nito sa kanya. Kahit pawisan na rin, hindi makikita sa mukha ng binata ang pagod. Aaminin niyang mabuti na rin at ito ang kasama niya ngayon, sa halip na isa sa mga tauhan lang nito. Naiilang man siya sa presence nito, mas panatag naman ang kalooban niya.
"Eh, hindi ba mahirapan ang grupo na wala ka doon?" Tanong niya. "No, of course not. Kabisado ng crew namin ang pasikot-sikot sa lugar na to. Those men are experts in what they do. Isa pa, pababa na rin sila. All they have to do is take the route we've taken on our way up." "Ikaw ba talaga palagi ang personal na nagliligtas sa mga tourist niyo kapag may mga pagkakataong nasa panganib sila, katulad ng nangyari kanina?" "Yeah. So we could personally make sure na magiging maayos at safe ang buong trip. Why? Are you disappointed na ako ang nag-rescue sa'yo? Maybe you were wishing it was Matt." Naging madilim ang ekspresyon ng mukha nito. "Are we back to that again?" Naiinis na napatayo siya. "You know what? I'm too tired to argue with you. Ang gusto ko lang makauwi na. I just want to get out of this place and forget this trip ever happened." Mariin ang pagkakabigkas niya na padabog. Kalat na kalat na ang dilim nang sapitin nila ang abandonadong lodging camp. Habang patungo ron, may tensyon namang namayani sa pagitan nila. Mistula silang mga pipi na hindi nag-uusap. Nang magsimulang dumilim, walang kibong iniabot ng binata ang isang flashlight kay Selene at tahimik naman niyang kinuha yon. Ngunit ngayon habang pinagmamasdan ni Darian ang lumang trosohan na ilang dipa ang layo sa kanila ay may kakaiba siyang naramdaman. There's something about the dark, silent clearing was giving him a bad feeling. Minsan na siyang nakapunta sa lugar na to pero yun ay umaga at hindi ganito ang naging pakiramdam niya. Saglit siyang napahinto at kunot noong napatitig sa direksyon ng madilim na gusali. Bahagya lamang siyang tiningnan ni Selene at nagpatiunan na itong lumakad. Maliban sa mga yabag nila, huni ng kuliglig at mabining pag-ihip ng hangin lamang ang ingay na maririnig. At sa bawat hakbang nila papalapit sa lodging camp, nadaragdagan ang hindi magandang pakiramdam ng lalaki. He was feeling haunted. Pakiramdam niya naglalakad sila patungo sa isang libingan. Kinagalitan niya ang sarili. Hindi na siya batang paslit para magpadala pa sa mga nakakatakot na imahinasyon. Just then, right in front of him, Selene stumbled. Nabitawan nito ang hawak na flashlight. Yumukod ito upang kunin yun, ngunit kaagad ding napatuwid ito at impit na napatili. Nanginginig na sumigaw si Selene habang humahakbang paatras. Napatigil lamang siya nang bumangga ang likod niya sa dibdib ng nakasunod na si Darian. "Why? What's wrong?" Frantic na tanong nito na mahigpit na hinawakan ang mga balikat niya. Hindi makapagsalitang nanatiling nakatutok ang nanlalaking mga mata niya sa lugar kung saan naiwan niya ang nabitawang flashlight. Mula sa liwanag na nililikha nun, kitang-kita ang isang lalaking nakahandusay. Nakamulat ang halatang wala ng buhay ng mga mata nito, habang umaagos ang likido mula sa sugat sa leeg nito. She had never seen a sight so terrifying. Napamura si Darian. "Stay here."
Mabilis na dinampot nito ang flashlight. Nang igala nito ang liwanag nun sa paligid, muli itong napamura. Si Selene, natutop ng dalawang kamay ang bibig at lalo pang namutla. Tatlo pang lalaki ang nakahandusay sa damuhan, na kung titingnan, wala na ring mga buhay. Iisa ang itsura ng mga ito. Nangangatog ang mga tuhod na napapikit siya. This had to be a nightmare. She and Darian could not be standing in a dark field in the middle of wilderness with four hideously dead bodies. Muli siyang napamulat nang maramdaman muli ang paglapit ni Darian sa tabi niya. Anong nangyayari dito? Tila sarili lamang nito kinakausap. Wala na sila, hindi ba? Hindi sila basta wala lang, Selene. They look as if may tumapos sa buhay nila. Kapwa may shock expression sa mukha na nagkatitigan sila. Ngunit sabay rin silang napalingon nang makarinig ng pagkilos sa loob ng lodging camp. Mula ron nakita nilang aktong lumalabas ang mga taong nakasuot ng puting damit na tila abito. Kung titingnan, parang multo ang mga ito na mabilis na lumalapit sa kanila. Their feet did not seem to touch the ground. Oh my God! Sino? Come on! Let's get out of here! Run! Sigaw ni Darian na mahigpit na hinawakan ang kamay niya. Pakiramdam ni Selene, hindi na rin sumasayad ang mga paa niya sa lupa. Hindi nila alintana ang madilim na dinaraanan o kahit pa nagkakasabit-sabit na ang mga braso at mukha nila sa matutulis na damo at mga halaman. Dinig na dinig niya ang mga yabag ng mga taong humahabol sa kanila. Pakiramdam niya sasabog ang kanyang dibdib sa takot at kaba, lalo na nang marinig ang mga putok ng armas sa likuran nila. Diyos ko, ano naman ba itong napasukan ko? Walang ano-ano, gulat na napatingin siya kay Darian nang marinig ang pagdaing nito. Napaluhod na nabitawan nito ang kamay niya at inihawak iyon sa kanang balikat nito. Darian! Don't worry, daplis lang to. Come on. Kailangan makalayo tayo dito at matakasan kung sino man ang mga yon. Dito, posibleng may mapagtataguan tayo. Halata sa humihingal na boses ng binata ang iniindang sakit. Ayun, dun tayo. Sabi ni Darian na humakbang patungo sa magkakapatong-patong na troso. Sa malapitan, makikita ang halos natatakpan na ang mga yon ng makapal na lumot. Pati ang lupang tinatapakan nila ay puno rin ng lumot. Humiga ka, padapa sa tabi ng mga troso. Walang tanong na agad tumalima ang dalaga. Naramdaman na lang niya ang makapal na lumot na inilalagay ng binata sa buong katawan niya. Tinanggal nito sa balikat ang sukbit na backpack at itinago rin yon sa likod ng mga nakatumbang troso. Pagkatapos humiga ito sa tabi niya at mabilis na naglagay rin ng lumot sa buong katawan nito. Don't make any noise, okay? Kahit anong maramdaman mo o makita, huwag kang kikilos o gagawa ng ingay. Ipagdasal mo na hindi nila tayo mapansin.
Tanging tango lamang ang naging sagot niya. Thank God for the darkness. Naisip pa niya. It was their best hope. Muling sinakmal ng takot ang dibdib niya nang marinig ang mga yabag at mahinang pag-uusap ng mga taong humahabol sa kanila. Mariin na naipikit ng dalaga ang mga mata at taimtim na nagdasal. Unti-unti lamang niyang pinakawalan ang napigil na paghinga nang lampasan sila ng mga tumatakbong yabag na iyon. Ngunit nanatili silang nakahiga ron hanggang sa masiguro nila na talagang wala na ang mga humahabol sa kanila. "Are they truly gone?" "Shh!" sabi ni Darian na nanatiling hindi kumikilos. Mahihinang yabag ang narinig niya na siyang nakapigil uli ng paghinga niya. Someone was creeping through the clump of trees just beyond kung saan sila nagtatago. Ibig sabihin ba, may nakatuntun din sa pinagtataguan nila? Halos magpabingi sa kanya ang malakas na tibok ng kanyang puso. Ikinagulat niya ang biglang pagbangon ni Darian. "It's okay, wala na sila." "Paano mo nasiguro?" "Tingnan mo." Nang sundan niya ng tingin ang direksyon na tinuro nito, nakita niya ang tatlong usa na ngayon ay naglalakad na palayo sa kanila. "See, kung nandito pa mga humahabol sa atin, tiyak na hindi ganyang kakalmado ang mga hayop na yan. They would have been running for their lives. Lalo pa nga at may hawak na mga armas sa mga yon." "May idea ka ba kung ano at sino mga yon?" "Hindi ko alam. Let's just think of them as the bad guys. Tiyak na sila may kagagawan sa mga nakita natin sa lodging camp kanina. We'll try to figure out who they are kapag nakalayo na tayo dito sa lugar na to." Ay, gaano ba ito kasama? I'll leave. Kailangan malinis at magamot yan para hindi ma-infection. Yeah, I know. Pero kailangan makahanap tayo ng safe na lugar na mapagpapahingahan. Halika na, dito tayo dumaan sa opposite direction na tinahak ng mga yon. Napatangong sumunod dito ang dalaga. Mabilis ang mga hakbang at nanatiling alerto. Kahit hapong-hapo, pinilit niya makaagapay rito. They walked for a long time, taking a route that seemed to be more rougher than the ones that they had taken before. Sa wakas, huminto ang lalaki at itinuro sa kanya ang sa tingin niya ay isang yungib. "Doon tayo magpapahinga." Nasisiyahang tumango siya. Hindi na niya kayang magpatuloy pa sa paglalakad. Wala na siyang pakialam kung may paniki man o kung anumang nilalang ang nasa loob ng kuweba. Ngunit nang makapasok sila sa loob, mahigpit na napakapit siya sa kamay ng binata. Sobra ang dilim, kung kaya wala siyang maaninag na kahit ano. The cave smelled of mold, and the ground was hard and cold. Naramdaman niya kaysa nakita ang biglaang pagkabuwal ni Darian. Narinig pa niya ang pagsusuka nito at pagkatapos, hindi na ito kumilos pa.